What's up mga ka-gems? Ayan, welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-process ng mga gold ore kung meron mahanap man ng gold ore sa inyong lugar. So watch till the end kasi papakita ko sa inyo kung paano i-extract yung sulfide or iron sulfide mula sa ore.
Hopefully ginto. Hello guys, mga ka-gems, kumusta? So today guys, samahan nyo ako mag didikdik tayo ng mga bato. Ayan o. Ito pala yung mga gold ore or pyrite nga kumbaga. So ayan. Bali didikdikin natin to ngayon. At after natin mapinong-pino ito mamaya-maya is uh, magpapaning tayo dito lang din sa bahay. So ano pang hinihintay nyo guys? Tara, samahan nyo na ako. So kitang kita dito yung ano, kinang ng pyrite or iron sulfide. Yun o. Bale mga ka-gems, ito yung isa sa part or isa sa mga batong pupulbusin natin ngayong araw. Yan, medyo maraming sulfide to and quite heavy siya. So mga ka-gems, ito yung ore na isa sa bibitakin natin. Binasa ko lang siya ng tubig guys para medyo visible yung mga sulfide na naka-invade sa bato na ito. Ayan o. Medyo marami-rami ito. Hopefully makarecover tayo ng ano, at least a gram of precious metals mula dito. Bale guys, babasagin ko lang to. Yan yung mga kasama niya.
Bali ito yung unang step mga ka-gems. Dapat uh, biyakin nyo muna yung bato. So make sure lang guys na mag-wear kayo ng mga protective gear or protective equipment like goggles, respirator, kasi mostly guys sa mga gold ore is uh, uh, accompanied with sulfide, which is sulfide is sulfur. So hindi pwede pong malanghap natin ng sulfur kasi toxic po yan sa ating uh, katawan. So uh, before nyo gawin to, dapat may protective gear kayo, goggles, lalo na bato, matitigas yung gagawin natin.
Ayun mga James, bali
Yun, di ba? So ayan, ito na pala yung nabiyak ko.
yung parts, I mean yung isang batong pinakita. So bali ito siya guys, oh. Ayan.
Di ata masyadong ano, di sa, di ata masyadong nakapokus yung camera natin guys. Yan o. Basahin ko ng tubig para makita nyo guys.
Your spirit lives within, so I will walk my victory. Ano ang diamond?
Bali ito yung oro guys oh. Tingnan nyo mabuti. Bali may nalagay na ako dito sa ating ano, pangdikdikan. Ayan oh. Gamit natin itong uh, bakal guys.
Bali ito yung next step guys. Uh, after nyong mabasag yung mga bato, uh, dapat uh, ilagay nyo na dito sa molye or anong, kung anong tawag nyo dyan. So yung ano na yan, equipment na yan, pinagawa ko lang dito sa kapatid ko. Yan, pinawelding ko lang sa kanya. Isang tubo po yan. So dyan ko po, dyan ko po pinipulbos or pinipino yung mga gold ore. Ayan. So ayan, dyan natin pipinuhin na maging pulbos po yung gold ore. Para, kasi yung ginto guys, hindi siya mababasag. Kung babayuhin mo siya or dudok, ano, uh, anuhin ng hammer, hindi siya mababasag. Lalapad at lalapad lang siya. So kung may ginto po or may nuggets yung kasama yung bato, sigurado guys hindi po mababasag yun. Mapuputo lang siya pero hindi siya mababasag. Like uh, turning into pieces. So bali ito guys, uh, pina-timeslap ko na ka para hindi kayo mainip kasi uh, alam ko guys <laughs> hindi nyo hobby na manood ng mahabang video. So pinaikli ko lang, ginamitan ko lang ng timeslap para hindi kayo masyadong mainip. So then after nga na pinong-pino, uh, sasaraan natin yan. Ayan, may saraan ako dyan. So ganyan na pong gagawin natin guys. Kung may yung matira dyan, ibabalik ko ulit dun sa mulye para dikdikin ulit para magiging pinong-pino talaga.
Yan bale mga ka-gems, ito yung Napulbos natin ngayong araw. Actually marami pa eh. Kaso masakit din yung braso, so hindi din madaling magpukpok, magpulbos nito, lalo na ito lang yung gamit natin guys, ayan. Manual, tsaka itong pangdikdikan natin, ito. So maya maya guys, ipaning natin to. So ito guys, magpapaning na tayo. So ayan, lagyan natin ng joy para lang po ma break natin yung surface tension ng tubig to prevent the dust gold na lulutang. Kasi kung nanonood kayo ng mga videos sa YouTube guys, talagang lulutang po yung mga micro uh, grains ng gold or gold rust. Lulutang po talaga, lalo na pag uh, uh, tuyo. Tsaka galing sa basa siya, tas bigla siyang matuyo. Once na madaanan siya ng tubig, lulutang siya guys, lalo na pag kasing liit lang po ng ano, milliliter na mga butil ng ginto, talagang lulutang po sa tubig. Kaya lagyan natin ng joy para to break the surface tension ng tubig.
So guys, uh, bali dito na part, uh, pinaning ko na yung napulbos kong mga bato, which is suspected na gold ore. So hopefully may <laughs> mahanap tayong gold ore. So by the way pala guys, uh, nagsasabi na ang pyrite is worthless siya or walang halaga. Nagkakamali po kayo guys. So ngayon guys, uh, ngayon lang discover mga twenty centuries ata na ang pyrite is contains small amount of uh, gold, silver, and even platinum. So kaya guys, kung may makikita kayo mga pyrite dyan na napakaganda yung quality, yung yellow yellow, dalhin nyo sa bahay guys, durugin nyo kagaya ng ginagawa ko kasi may content po siya ng silver, gold, and uh, iba pang uri ng mga precious metals. At saka gayahin nyo lang po yung ginagawa ko pagpaning, pagdikdik ng bato, pinupulbos, ayan. Kasi ngayon guys, may value na po yung pyrite. Kasi newly discovered lang po talaga na pyrite is uh, composed some other precious metals such as gold talaga, yung which is yung pinaka asim, ah, ah, ano ba yung <laughs> nabubulol na ako, yung pinaka ano natin, gustong gusto natin dito sa Pilipinas nga magkaroon, di ba?
Mga ka-gems, daming sulfide. So lilinawin ko lang mga ka-gems, hindi pa yan ginto ah. Yan yung tawag natin, iron sulfide.
So alam ko guys, kung meron kayong mga uh, pyrite or mga pyrite rocks sa inyong sapa, kunin nyo guys at i-process nyo pagdating ng araw.
So, ang pag-process nito guys, hindi ganon na magbiyak ka lang ng isang bato, tapos madismaya ka nga wala kang makuha. Guys, hindi po ganon. Dapat ipunin nyo, at least meron kayo isang sako or per kilo. Example, kung may isang sako kayong pyrite, dikdikin nyo yan, ipaning nyo, at saka yung makuha nyong sulfide or iron sulfide mula sa pyrite na napaning nyo, yan ang kiluhi, kiluhin nyo, then tapos ano, i-process nyo. So by the way pala guys, kung wala pa tayong equipment, kasi uh, one way nga ma-extract yung ginto mula sa pyrite guys is by smelting. Kung ayaw nyo man i-smelt, kung wala kayong furnace or panglutuan or pangtunawan ng bakal or whatsoever, uh, meron din pong isang paraan which is yung using chemicals such as nitric acid. Kasi kakainin talaga yan ng uh, nitric acid yung uh, base metal such as iron and lead nga present dyan sa ore or sa pyrite nga andyan. So ang matitira lang po, kasi hindi po kakainin ng nitric acid yung ginto, mapa gold dust man yan or gold nuggets, hindi niya kayang kainin kung ginto siya. Pero kung uh, hindi ginto, talagang kakainin. Even silver, kakainin niya guys yung nitric acid. Ganyan katindi yung nitric acids. And be careful guys, kung may plano kayong gagamit ng nitric acid, make sure nga meron kayong respirator kasi masisira ang health nyo dyan. And one way din po guys, yung paggagamit ng mercury, which is hindi ko recommended. Even the nitric acid guys, hindi ko nire-recommended sa inyo. Ang the best way talaga to smell, uh, way to extract nga hindi ka nag-harm na yung health is yung by smelting.
So bali mga ka-gems, natapos na mapaning tong napulbos kong mga ore.
So ayan.
So ito po lahat. So ngayon ibibilad ko siya. Ayan, sulfide po yan, iron sulfide, which is the ore of, I think, lead or iron. Not sure, paki-comment nga dyan sa comment section guys. Pero ipunin muna natin to ngayon guys kasi kunti pa lang, dapat isang sako <laughs> or isang balde or at least thirty kilos nga meron tayo na ito para bultuhan, di ba? So that's it guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe, like, and share kung nagustuhan nyo pong ganitong klaseng content. And make sure to click the notification bell guys para every time nga may bago akong upload. Ayan.
is updated kayo lahat. Yan, may lumutang pa guys, oh. May lumutang pa na hopefully ginto. <laughs> So that's it guys. Thank you for watching. Babush!